Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na tatawagan ka ng mahal mo o ng partner mo? Gusto mo rin ba na ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra? At gusto mo rin ba na makakatanggap ng tawag galing sa kanya, lalong-lalo na ngayon na hindi na siya nagpaparamdam sa'yo at matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa? May ibang ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon para ikaw ay tatawagan niya at isa na naman itong pamamaraan para makakatulong sa inyo. Nang sa ganon, maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala nyo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido. Tatawagan mo ako ngayon mismo. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido, tapos ang hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo lamang itong papel kahit 3 tupi at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. Uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto sa kahit na anong oras na gusto mo at sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong ikaw ay tatawagan niya at ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra. Basta tiwala lang talaga palagi sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin ngayon mismo o sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mong itago itong ritual pang matagalan at kung gusto mo na itong ihinto, ay kunin mo lamang itong papel at sunugin mo lamang ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.